Hi everyone! Ako muli ang inyong Agent Selah, ang inyong kapitbahay at agent dito sa Lancaster, New City, Cavite. At syempre, tatry din natin itong bagong-bagong Metromart dito sa Navarro, malapit sa Lancaster, New City, Cavite. Tinry namin dito at ayos kasi malapit lang din po siya sa wet market ng Navarro. So tabi lang sila and malawak din po yung parking space. Ayan, try nyo po dito. May handling pa pag nagutom. <laughs> And eto po, itong baba na to is meron pang second floor. May salon sa taas. Meron din mga um, pet, uh, pang grooming, mga ganyan. Hindi ko pa masyadong na-check yung taas, pero soon i-vlog ko din. Kasi marami na ring mga something-something sa taas ng mga store. May coffee shop din sa taas. Ayan. <clears throat> O, diba? Kompleto. Malapit tayo sa lahat kapag taga dito ka sa Lancaster, New City, Cavite. Kasi meron tayong Shopwise, meron tayong Save More, and ito, Metromart, malapit dito sa wet market ng Navarro. Ayan. Abangan nyo yung next vlog ko kasi i-vlog ko naman yung palengke ng wet mar- palengke ng Navarro. Ayan, kasama ko si husband at ang aking sister. So, ito yung parking niya. Diba ang lawak? And yung bandang right side na yon is dun na yung palengke niya. Palengke ng uh, Navarro. So, ayun, mamimili naman kami doon at samahan nyo kami. Ingay naman ng pusa ko. <laughs> Ayan, thank you for watching. Ako muli ang inyong Agent Selah at abangan nyo po ang aking mga next vlog. Bye-bye! At kung interested ka rin kumuha ng bahay dito sa Lancaster, i-message mo na ako para matulungan at mag-guide kita sa mga process. Bye-bye!